Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig. Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Ate Ivory, I'm sorry. Ay, nakita ko rin si Kuya Sanchen na napapaligiran, kaya saglit akong nabalisa, pasensya na, ay, hindi ko sinasadya. Nang makita ang gulat at guilty na ekspresyon ni Xiao Tao, lalo pang nagsalubong ang mga kilay ni Ivory. Xiao Tao, kung ganito ang itsura mo sa harap ni Sanchen, naniniwala akong hindi ka pagdududahan ni Sanchen, dahil palagi kang tinuring ni Sanchen bilang kapatid niya. Siya ay isang tao na mapanatili ang isang pag-aalinlangan na saloobin sa lahat, ngunit hindi kailanman sa kanyang sariling mga kamag-anak. Naiintindihan mo ba ang ibig kong sabihin? Tanong ni Ivory. Masunuring tumango si Xiao Tao, Ate Yingxia, naiintindihan ko. Alam. Ivory ay nanonoya, sa tingin ko hindi mo alam. Kung alam mo, bakit mo gagawin ang lahat para pagtaksilan si Han Sanchen? Ate Ivory, ay, hindi ko masyadong maintindihan ang sinasabi mo. You know what I'm talking about. Sanchen can't understand some questions, that's because Sanchen treats you as his sister, kaya buong-buo siyang nagtitiwala sa iyo mula umpisa hanggang dulo. Natural, ang sinabi mo ay naging mali ang logic niya sa ilang lugar, hindi ka niya iisipin, sarili niyang problema lang ang iisipin niya, para hindi niya naisip. Pero iba ako sa kanya, although I treat you as my sister because of him, I am not very familiar with you, so compared to Sanchen, I will have a certain influence on your words, doubts. Maiintindihan mo rin na kung gusto mong makuha ang tiwala ko, matatagalan pa bago ako magtiwala sa'yo. Sa katunayan, may pagkakaiba sa pagitan ng sinabi mo at sa ilang aktwal na kondisyon ng sikat na tindahan. Siyempre, maaaring walang conflict sa orihinal, gayunpaman, kapag nakumpirma na ang layunin ng sikat na tindahan ay ang panguak sa kamay ni Han Sanchen, alam ko na, lumitaw ang salungatan. Kung nahuli ka lang ng sikat na tindahan, paano nila nalaman ang panguaks at ang identity mo? Dalawa lang ang possibilities. Yung nakahuli sa'yo sa simula ay isa sa kanila, or may second wave of pursuit, yung mga tao mo, tao nila, niligtas ka lang, tapos nalaman na iba na ang identity mo, walang maniniwala, syempre, kalokohan lang ang sinasabi nila sa pamamagitan ng spies.
Napakaraming malalaki at maliliit na puwersa sa paligid ng nasusunog na Bone City, at sino ang walang mata at tainga? Kung maririnig ito ng mga mata at tenga ng isang prestihiyosong tindahan, bakit hindi malalaman ng iba? Dahil kung alam nila, kahit sino man ito, siguradong magsasamantala sila para manggulo sa sikat na tindahan. Gayunpaman, ang sikat na tindahan ay tila hindi nakaranas ng anumang problema. Sa makatuwid, ang mas malaking posibilidad ay maaari lamang ang posibilidad na nahulaan noon, maaaring sila ay orihinal na kanilang mga tao, o ang mga taong hinabol sa ikalawang alon ay kanilang mga tao. Orihinal na isa sa kanilang mga tao, pagkatapos ay malinaw na ito ay isang palabas. Kung sa kanila ang second wave, drama talaga, o away sa pagitan nila. Ngunit kahit alin, ang katotohanan ay ang mga tao sa sikat na tindahan at ang taong nakahuli ng Xiao Tao ay at least very familiar sa isa't isa. Pero, magkakilala sila, and it's none of Xiao Tao's business, agrabyado na sabi ni Xiao Tao. It's none of your business. Malamig na ngumiti si Ivory, how come it's none of your business? Hindi ba matagal ka nang naaresto? I really don't believe that you will know nothing about your captor, no. Pero hindi mo alam ang sinabi mo sa harap ni Han Sanchen mula umpisa hanggang huli. Pag sinabi mo pa, magkakamali ka, pag hindi mo sinabi, maganda, parang totoo, pag hindi mo sinabi, iisipin mo na hindi ka magkakamali, kung tutuusin, pag hindi mo sinabi, magdududa ka rin. Kasi imposibleng wala kang alam. May hinala ako tungkol dito, at dahil sinasamantala mo lang ang pag-aalala ko kay Han Sanchen para pag-usapan ang pag-upgrade ng Panguax, masigurado ako na may itinatago ka sa amin. Sabi ni Sanchen yung taong umalis kasama mo ay pinsan mo, hindi naman siya pwedeng mawala ng walang dahilan diba? So, there is something very fishy here, from an outsider's point of view, it is true, unfortunately, hindi ka pagdududahan ni Sanchen, kaya nalilito lang tayo sa daan. Xiao Tao, sobra akong nabigo sa iyo. Matapos magsalita si Ivory, tumalikod siya at lumabas sa Energy Shield. Ate Ivory, anong ginagawa mo? Napakataas ng temperatura sa labas. Nang makitang lumabas ng bilog si Ivory, hindi namamalayang nag-aalala si Xiao sa kaligtasan ni Ivory. Tamad si Ivory para pansinin siya, ginalaw niya lang ang kamay niya at naglagay ng bagong energy shield sa katawan niya. Originally, I wanted to remove the energy shield directly, but Sanchen always regards you as his sister, baka kahit pinagtaksilan mo siya, ay trato ka pa rin niya bilang kapatid niya. So, in his heart, he is very likely to still want to ensure your life safety, therefore, for me, as his wife, I naturally have to fulfill whatever he wants to do.
I will also keep you safe with all my heart. However, although I keep you safe, I don't want to be with you, therefore, it is best to keep a certain distance between us. Pagkasabi nito, patuloy na pinagmamasdan ni Ivory ang labanan sa di kalayuan sa pamamagitan ng siwang ng pinto. Nang makitang hindi siya pinapansin ni Ivory, nag-alinlangan sandali si Xiao Tao. Biglang bumagsak ang silid sa kakaibang katahimikan. Hindi ko alam kung gaano katagal, pero biglang umubo ng mahina si Xiao Tao. Ate Ivory, maniwala ka man o hindi, hindi ko talaga alam, ang masasabi ko lang sa'yo ay alam kong hindi patay ang pinsan ko. Ang iba, hindi ko talaga alam. Hindi gaanong nagsalita si Ivory, ngunit napatunayan na sa kanyang puso ang kanyang hinala. Di ba sabi mo noon hindi mo alam kung nasaan ang pinsan mo? Ngayon, alam mo bang hindi siya patay? Hindi pagkakapare-pareho. Nang makitang hindi pa rin siya pinansin ni Ivory, medyo naagrabyado si Xiao Tao. Ate Ivory, si Kuya Sanchen ang unang kaibigang nakilala ni Xiao Tao. Sasabihin sa iyo ni Xiao Tao na talagang gusto ni Xiao Tao si Kuya Sanchen sa kanyang puso. I don't know what that kind of liking is called, they call it love, because I am willing to sacrifice myself for Brother Sanchen. Pero, medyo nalungkot si Xiao Tao, pero, pero alam ko rin na ikaw lang ang nasa puso ni Kuya Sanchen, kaya itinatago ko ang pagmamahal na ito sa puso ko. I am also willing to be a good sister to Brother Sanchen, as long as I can stay with him, nothing else matters. Kaya, kung talagang imposible para sa Xiao Tao na saktan si Kuya Sanchen, si Xiao Tao ay maaaring sumumpa sa kanyang buhay. Pagkarinig sa sinabi niya, lumingon si Ivory, actually, narinig ko rin na binanggit ka ni Sanchen, lumabas ka sa Void Sect kasama siya, pero wala kang pagkakataong magkaroon ng karanasan sa labas. So, hindi mo alam ang mga intriga sa labas, at hindi mo kilala ang mga masasamang tao sa labas, ang inaalala ko ay niloloko ka. May nagsinungaling sa'yo at sinabi na baka makabuti ito sa kapatid mong si Sanchen, kaya baka isipin mo talaga na ang paggawa nito ay mabuti para sa Sanchen. Ito talaga ang pinakakinakabahan ni Ivory. Napagmasdan niya ang Xiao Tao, at talagang napakalinaw ng kanyang mga mata, sa unang tingin, mukha siyang medyo simpleng tao, talagang imposible para sa kanya na maglaro ng anumang uri ng pagsasabuatan kay Han Sanchen. Ang hitsura ng isang tao ay maaaring itago, ang kanyang ekspresyon ay maaaring peke, ngunit ang kanyang extension ay ang pinakamahirap itago. Actually, kung meron man, sabihin mo. Sa kapatid mong si Sanchen, sa tingin mo man ay mabuti para sa kanya o masama, pagkatapos mong sabihin sa kanya ang lahat, siya mismo ang gagawa ng relative judgment.
Dapat pumayag ka rin na napakatalino ng kapatid mong Sanchen, no? Tumango si Xiao Tao, oo. Kung gayon, hindi ba mas mabuting hayaan ang mga matatalinong tao na magdesisyon? Sinabi ni Ivory, alam kong maaaring nag-aalala ka na ang ibang mga tao ay mas matalino kaysa sa iyong kapatid na Sanchen, ngunit kung hindi mo ipapaliwanag ng malinaw ang sitwasyon, hayaan siyang magsabi ng liwuli, kung gayon kailangan niyang harapin ang isang kaaway na mas matalino kaysa sa kanya, hindi ba siya ay dehado? Ang mga demonyo ay isang lugar na kumakain ng tao. Huwag mong isipin na walang mangyayari sa iyong kapatid na Sanchen kapag natalo siya, at huwag kang maniwala sa sasabihin ng iba sa iyo. Kahit na matalo ang iyong kapatid na Sanchen, bibigyan mo siya ng maayos na pag-aayos, hindi, oo, kung siya ay natalo, isa lang ang salita para sa pagtatapos ng iyong kapatid na si Sanchen, at iyon ay kamatayan. Pagkarinig nito, malinaw na kumislap sa gulat ang mga mata ni Xiao Tao. Nang bahagyang lumingon si Su Yingxiao at tumingin, nahuli niya ang nagulat na ekspresyon ni Xiao Tao. Ngunit hindi niya ito ibinulgar, ngunit mas alam niya na ang Xiao Tao ay may itinatagong sikreto. Xiao Tao, alam mo ba? Noong nasa Earth tayo, may tinatawag na T V series, mabilis na iniba ni Ivory ang topic. Sa wakas ay kumalma si Xiao Tao at tumingin kay Ivory, Ate Ivory, hindi ko masyadong maintindihan ang sinasabi mo. The so-called T V dramas are people acting out some imaginary stories and letting people see them. You can imagine them as dramas. Noong nasa Earth ako, kahit sobrang busy, I would watch this T V series to kill time in my spare time. Some of the plots in them are very familiar to me. Do you want to know? Napayuko si Xiao Tao at saglit na hindi alam kung gusto niyang sumagot o hindi. Bagamat siya ay may mas simpleng pag-iisip at hindi gaanong sosyal na karanasan, hindi ito nangangahulugan na siya ay isang tanga. Masasabi niyang may iba pang intensyon si Ivory nang sabihin niya ito, sa makatuwid, hindi niya alam kung paano sisigot ng ilang sandali. Nang makitang hindi siya nagsasalita, nagpatuloy si Ivory sa pagsasalita, tungkol saan ang mga pakana na iyon. May mga taong nakinig sa mga paninirang puri ng mga masasamang tao, sa oras na ito, iisipin nila ang mga bagay-bagay sa kanilang sariling pag-iisip at ang magagandang tanawing ipininta ng kaaway, at para dito ay nangangailangan ng praktikal na pagkilos. And the final result is often to mess up the situation and actually hurt the person she thought she could protect. By the time she wakes up, it's already very late. So, what can she do? She can only use her own death to block the knife for the person she wants to protect. Well, from the perspective of empathy, it is quite touching, but in reality. Tumingin si Ivory kay Xiao Tao, naghihintay ng sagot niya. Ibinaba ni Xiao Tao ang kanyang ulo, sa totoo lang, hindi sapat ang kamatayan ng isang tao para baguhin ang ganoong klase ng kahirapan, kaya walang kabuluhan ang sakripisyo ng tao.
Tumango si Ivory, napakatalino mo, ngunit may isang bagay din na hindi mo napapansin, iyon ay, ang kanyang kamatayan ay hindi lamang magbabago ng anuman, ngunit magpapasakit din sa taong gusto niyang protektahan. So, kapag pinapanood ko ang mga dramang ito, madalas kong naiisip, bakit umabot sa ganito? Bakit hindi ko sinabi sa taong iyon kanina kung ano ang nangyayari? Lahat ay nagtutulungan para makahanap ng solusyon, kung kakayanin natin ito, magiging happy ending ito, pero kung hindi natin ito kakayanin, hindi ba mas maganda kung mamatay tayong lahat? We are good friends, and we live and die together, isn't much better than some bitter drama in which I die alone and in vain. After all, yung bitter na drama pinapalabas lang para mapanood ng mga tao para lang madrama effect. Ganyan ba talaga tayo katanga? Xiao Tao, I know you are not stupid, and I also know that you know some things very well. I don't wanna say more, ito na ang katapusan ng pag-uusap natin ngayon, you can think more about it yourself. Pagkatapos magsalita ng marami, naniniwala din si Ivory na naiintindihan ni Xiao Tao, at kinailangan niyang dahan-daang tunawin ang iba. Nangangailangan ng kaunting oras para magbago ang pag-iisip ng isang tao, kaya binigyan siya ni Ivory sa pagkakataong ito. Nang matapos siyang magsalita, dumungaw sa bintana si Ivory. Sa oras na ito sa labas ng bintana, nakikipaglaban din si Han Sanchen sa mga sundalo ng unang ika-anim na pangkat hanggang sa puntong hindi sila mapaghihiwalay. Si Han Sanchen ay parang isang Panginoon sa mundo, walang kapantay sa mundo, nahaharap sa matinding pagkubkob ng kaaway, siya ay kumilos ng mahinahon at dominante. Sa isang iglap, walang naglakas loob na lumapit sa kanya. Ang mga tao sa anim na hanay ay hindi rin matatalo, mayroon silang mahusay na mga taktika at mahusay na sinanay na mga aksyon, bagamat talagang mabangis si Han Sanchen, hindi lang sila sumugod at umatake. Ang binibigyang pansin nila ay koordinasyon at taktika, sila ay umaatake at nagtatanggol sa Han Sanchen, at nagdadala rin ng patuloy na panliligalig. Hindi siya gumawa ng anumang hard block laban sa mabangis na pag-atake ni Han Sanchen, ngunit sa kabaligtaran ay hindi siya gumawa ng anumang mabangis na pag-atake sa Han Sanchen. Ito ay ginawa Han Sanchen medyo walang kapangyarihan at sa parehong oras ay lubhang nakakainis. Malinaw naman, ito ang tunay na human wave taktika ng kalaban, sinusubukang ubusin ang Han Sanchen sa ganitong paraan at ganap na kaladkarin ang Han Sanchen patawid. Sa pagharap nito, tila walang magandang solusyon si Han Sanchen ng ilang sandali.
Posible ba talagang gusto nating makulong ng buhay ng ganito? Ang sagot ni Han Sanchen. Imposible talaga. Having delayed me for so long, is it my turn?
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!